Hello guys! Good morning at ay good evening! At ako ay magwa-wash-wash na dahil matutulog na kami. So ang gagamitin kong pang wash ay walang iba kundi ang ROSMAR Kagayaku Soap na lagi kong pinahihilamos. Dito sa sabon na to guys, no filter needed ka talaga. Di mo na rin kailangan mag-makeup kasi bare face don't care. Ayan. Meron siyang micro-peeling effect. Kaya guys, parang nagpipeel yung mukha mo pero to the very light, di mo talaga halos kita. Ayan, tingnan nyo ha, walang cut tong video na to. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Ang kinis! And guess what guys? Pwede rin po to sa mga bagets, buntis at lactating. For face and body yan ha. Yan ay sabon na goodbye pimples and dark spots. Pati na rin po yung mga peklat nyo. For face and body na po yan. Guys, alam ko naman familiar na rin kayo sa ating nagtitrending na sabon ngayon na ROSMAR Calamansi Soap or ROSMAR Tawas Calamansi Soap. Itong sabon naman na to guys is good for unwanted odor. So, kung ayaw mo na amoy asim, baktol, putok, alipunga ka, ayan, pwede rin ito sa mga bagets, buntis at lactating. Itong sabon yung gamitin mo dahil pag ginamit mo to sa kilikili, para ka nang, alam mo yung parang amoy baby yung kilikili mo. As in, kumakapit talaga yung amoy nitong mga sabon natin sa ating body parts. And guess what? Meron tayong good news. Alam niyo naman, ang ROSMAR Kagayaku Soap ay puti, Tawas Calamansi Soap ay green. Eh, meron tayong Milky Bar Soap, guys, kung saan pinagsama ang bestseller natin na sabon na ROSMAR Tawas Calamansi and Kagayaku Soap. Imagine mo, guys, sa iisang sabon, 2 in 1 na siya. So, goodbye pimples, dark spot, peklat, at mga unwanted odor. So, ano pang hinihintay nyo, guys? I-check out nyo na agad. Bilisan nyo! Murang-mura lang to, ha. 49 lang yun. Ito naman, 59 pesos.